Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating palatuntunan ito, ang Solid Rock Ministry uh, Review ng ating mga lesson. Kami po ay natutuwang muling makasama kayo at amin po kayong binibigyan muli ng uh, pagbati. At tayo po ngayon ay nasa ikalabing dalawa ng topic na may pamagat na ang mga huling kaganapan sa lupa. Subalit kagaya po ng ating nakagawian, tayo po ngayon ay babating muli sa inyo at maaaring kasama po dito ang inyong mga pangalan. Unahin po natin si Mister and Missus Omar at si Beth Saban ng A U P, kasama po ng kanilang dalawang anak, si Rowie at si Trixie. Kasi noong po nakaraan, ay pangalan lang daw ng mami at daddy nila <laughs> nabanggit ang pangalan ng mga anak, hindi natin nabati. So Rowie and Trixie, magandang magandang araw sa inyo. At narito pa po ang ibang mga pangalan, si Jer Toscano Rapallo, si Leo Ibora, si James Botabara Senior, Lily Tolentino, Aris Paz, Jerby Toledo, Rico Garland, Romeo Tejada, Ricky Pan Cruelda, Bern Fronda, Elsie Pariñas, Edna Palabasan, Para Alatiit, Persiga, Margie Payaban, Roban Pena, Adia Almasco, Almar Elorde, Rak Makinto Sawit, Jose Adriano, Emilita Mayormente, si Ma- Maria Bacan po, pinapabati rin niya ang Fort Junction Church, ang Babakong Church at ang Banaba West Batangas City. Si Minos Panaglima ng Italy, si Leody Avenido, Danilo Ama ng Binukawan, Mirna Medina ng Imus Cavite, at Edmond Sabio ng Dinalupihan, Bataan. Gusto ko rin pong banggitin ang pangalan ni Mami Eden Lumbao na palagi pong uh, sumusubaybay sa atin. Ganon din po si Ate Emma at si Kuya Eli ng Santo Domingo Albay. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At kagaya po ng ating nabanggit kanina, tayo po ay nasa ika twelve na nating topic na may pamagat na ang mga huling kaganapan sa lupa. Tayo po ngayon ay manalangin. Po Diyos po makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling nagbibigay pugay at nagbibigay papuri sa inyong kabutihan. Salamat po muli sa pagkakataong ito na pag-aaralan namin muli ang inyong banal na salita upang ang aming mga kapatid na sumusubaybay ay magkaroon muli ng linaw sa kanila ang mga lesson quarterly na kanilang pinag-aaralan. Patuloy po silang tulungan, pagpalain sa kanilang mga pangailangan. Kung may mga karamdaman po, sana inyong pagalingin. At patuloy po kaming gabayan mo lahat sa pag-tahak ng landas patungo sa inyo. Kung dalangin namin sa pangalan ng Panginoon Jesus.
Ang ating pong susing talata ay ating makikita sa Kawikaan twenty-three twenty-three. Bumili ka ng katotohanan at huwag mong ipagbili naman, bumili ka ng karunungan, ng parangal at ng kaunawaan. Ipalagay mo na ang iyong mahal sa buhay ay nasa malayo at iyong nabalitaan na may malakas na bagyo ng padating sa kanilang kinaroroonan. Mga kahoy ay nagtutumbahan at humarang sa mga daraanan, subalit ang iyong mga minamahal ay naglalakbay patungo sa iyong kinalalagyan kung saan hindi sakop ng nagngangalit na panahon. Iyong nalaman na may alternatibong daan bagamat mahirap ay maaaring makalusot sa mga naghambalang ng mga puno at bagamat mahina ang signal ay nagawa mong makasend ng mensahe na iyong naidetalye ang paraan ng paglalakbay. Higit kanino man, si Kristo ay nagnanais na tayo makauwi sa kanyang tahanan, kung saan naroon ang walang hanggang kapayapaan. Sinabi ni Ellen White na tayo ay susuong sa pinakamahigpit at mahirap na bagyo ng buhay, subalit salamat sapagkat ginawa ni Kristo ang lahat na paraan upang tayo ay makauwi ng ligtas at itinuro niya ang daan na maaari nating paglakbayan upang tayo ay ligtas na makauwi sa kanyang tahanan. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number one, ano ang ipinapayo sa atin ng panahong ito at bakit? Papaano natin matatanggap ang tatak ng kalangitan at ano ba ang tatak na ito? Pangatlo, ano ba ang tanda ng hayop na dapat nating iwasan at ano ang magiging bunga nito? Pang-apat, papaano tayo maaaring magtagumpay sa dakila at huling krisis? At panglima, papaano matatapos ang gawain ng Panginoon? Balik po tayo sa ating question number one. Ano ang ipinapayo sa atin sa panahong ito at bakit?
Sa ating pong uh, talatang sasauluhin ay maliwanag po ang sinasabi. Bumili ka ng katotohanan at, at ng uh, katwiran. Ito po ang sinasabi. So, ibig sabihin, napakahalaga o bigyan natin ng halaga ang katotohanan. Bigyan natin halaga ang katwiran. At ano po ba yung katotohanan? Ano yung katwiran na yon? Ayan po ay maliwanag na sinasabi sa banal na kasulatan. So kung ating pong titingnan dyan sa Juan eight thirty-two, mababasa po natin ang sinasabi.
At inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo.
So yun pong katotohanan, ang sabi riyan ay napakahalaga sapagkat ito ang magpapalaya sa atin. Napag-aralan na po natin na ang kaaway gagawin ng lahat ng daya na kanyang magagawa, magagamit Na sukdulang uh, magkukunwari siyang nabuhay mula sa mga patay upang magdala ng kasinungalingan. Subalit tayo ay magiging malaya kung alam natin ang katotohanan. At ano naman yung katotohanan? Sa Juan seven seven ang sinasabi,
Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan.
so yung salita po ng ating Panginoong Diyos, ito ang katotohanan na marapat nating malaman, maunawaan, sapagkat ito lang ang magbibigay sa atin ng kalayaan mula sa daya at lalang ng dyablo. At ito rin po ang sinasabi ni Apostol Pedro. Kapag binasa po natin yung sinabi ni Apostol Pedro sa ikadalawang Pedro one six hanggang twenty-one, ay makikita po natin na yung mga sinulat ng mga propeta, ang wika niya, ay hindi galing sa kanyang, kanilang sariling kaisipan o karunungan, kundi sila ay kinasihan ng Diyos. Ano po? Sila'y nagsalita buhat sa Diyos na kinasihan ng Banal na Espiritu. So ito po yung sinasabing katotohanan na ating bilhin. Ito yung katotohanan na sinasabing ating panghawakan. Ito yung uh, katotohanan na sinasabing dapat nating bigyang halaga ang salita ng Diyos, sapagkat ito lang po ang magiging gabay natin. Ito lamang ang tanging ligtas na gabay natin patungo sa buhay na walang hanggan upang tayo ay huwag madaya.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pangalawang katanungan, papaano natin matatanggap ang tatak ng kalangitan? At ano ba ang tatak na ito?
Yan. So napakahalaga po, ano? Yung tatak ng kalangitan. Titingnan natin ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan. Unang Juan tres, four hanggang ten. Ano po yung sinasabi?
Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan, at ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. At nalalaman ninyo na siya'y nahayag upang mag-alis ng mga kasalanan, at sa kanya'y walang kasalanan. Ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagkakasala, sino mang nagkakasala ay hindi nakakakita sa kanya, ni hindi man nakakakilala sa kanya. Mumunti kong mga anak, huwag kayong padaya kanino man. Ang gumagawa ng katwiran ay matuwid, gaya niya na matuwid. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa dyablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang dyablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng dyablo. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala, sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya, at siya ay hindi maaaring magkasala sapagkat siya ay ipinanganak ng Diyos. At dito nahahayag ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng dyablo. Ang sino mang hindi gumagawa ng katwiran na hindi sa Diyos, ni hindi umiibig sa kanyang kapatid.
So napakaliwanag po ng sinasabi.
Na ang ating Panginoon na parito upang mag-alis ng kasalanan. Hindi po ng kautusan. Marami po ang nagsasabi, inalis na ang kautusan. Datapwat maliwanag po na sinasabi na ang mga anak ng Diyos hindi maaaring magpatuloy sa kasalanan. Ibig sabihin, hindi maaaring magpatuloy na sinasalangsang ang kautusan sapagkat sila ay ipinanganak ng Diyos. Kaya ang wika, dito natin makikilala yung mga anak ng Diyos at ang anak ng Diablo. Ang sino man na hindi gumagawa ng katwiran ay hindi sa Diyos at ang hindi umiibig sa kanyang kapatid. So mga minamahal, maliwanag po ang pagkikilanlan ng anak ng Diyos ay yung tumutupad sa utos ng Diyos. Yung sinasabing tumutupad sa utos ng Diyos, hindi po nakalimita doon sa sampung utos. Malimit, tayo'y nakalimita doon sa sampung utos, lalo't higit doon sa araw ng Sabat. Mga minamahal, ang sinasabi po rito na kautusan, hindi sampung utos, kung hindi lahat ng salita ng Panginoon. Sapagkat ang lahat ng uh, nalalaman ng banal na kasulatan ay naghahayag ng kanyang kalooban at ng kanyang tagubilin kung paano tayong marapat mabuhay. At kapag tiningnan po natin sa Apokalipsis fourteen dose, ang sinasabi,
Narito ang pagtitiyaga ng mga banal ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus.
so sinasabi riyan na ang uh, mga banal ay nagtitiyaga, sumusunod sa utos ng Diyos. At uh, ang pangako kasi ng Diyos sa Hebreo, kapag tiningnan po natin sa Hebreo, Hebreo eight ten,
Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sambayanan ni Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at sa kanilang mga puso ay aking isusulat ang mga ito, at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko.
so maliwanag po ang tipan ng Diyos, kanyang isusulat ang kanyang kautusan sa puso at isipan ng kanyang bayan. Hindi lang minsan yan binanggit ng Panginoon, maka dalawang beses na binanggit yan ng Panginoon. Sa Hebreo ten six ay muling binanggit yan.
Sabi po, ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yun, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip.
So, maliwanag po na ang layunin ng Panginoon isulat ang kanyang kautusan sa ating puso, sa ating isipan. Ang tanong, kung hindi yung sampung utos lang ang sinasabi rito ng Panginoon, lalo tigit hindi lang yung Sabat, bakit malimit tayo bilang Seventh-day Adventist, nakafocus tayo doon sa Sabat? Alam po ninyo mga minamahal, kagaya po ng ating napag-aralan, si Satanas gagamit ng kanyang mga espiritu, yung kanyang mga anghel, na magkukunwaring patay na nabuhay na ating mahal sa buhay o kaya ating kakilala na dating nagtuturo at sasabihin na ito binago na ng Diyos. At yan po ang kanyang gagawin sa huling kapanahunan. Ipapahayag niya na yung kautusan ng Diyos ay binago na at uh, ito na ang marapat na sundin. At gagamitin po yung mga bumangon mula sa mga patay. Kaya sabi ni Kristo, marami ang babangon. Yung salita po na babangon na sinasabi ng Panginoon, hindi lang lalabas kundi magmumula sa mga patay. Kunwari, ano po, yun ang kanilang ipapahayag. Sila ay nagbangon mula sa patay. At ang sabi ni Pablo, yan ay paggawa ng diablo.
Sa ating pangtatlong tanong, ano ba ang tanda ng hayop na dapat nating iwasan?
So, kapag tinignan po natin yung binasa natin kanina sa one Juan tres, four hanggang ten, maliwanag po ang sinasabi na si Satanas ang kanyang layunin, sirain ang kautusan, sapagkat mula pa ng pasimula, siya ay sumasalangsang na, lumalabag na sa kautusan. At yan ang ibig niyang ituro sa mga tao. Kaya noon sabi po, kapag ka tiningnan natin yung hayop na inilalarawan sa banal na kasulatan sa Daniel seven twenty-five, maliwanag po yung kanyang gagawin.
At siya'y magbabadya ng mga salita laban sa kataas-taasan na tilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan, at sila'y mga bibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon at mga panahon at kalahati ng isang panahon.
So, maliwanag po ang gagawin ng hayop na inilalarawan sa banal na kasulatan. Kanyang lilipulin ang mga banal at kanyang iisiping baguhin ang panahon at ang kautusan. Mga minamahal, sa lahat ng kautusan ng Diyos na may kinalaman sa panahon ay yung ikaapat na utos. Sapagkat sa ikaapat na utos, maliwanag ang sinasabi, ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. At ito yung kanyang binago. At maliwanag naman, yung sinisimbuluhan ng hayop, nagpapahayag, ito ang patunay na kami ay may kapangyarihan upang baguhin ang kautusan ng Diyos. Ito ang nagpapahayag ng aming kapangyarihan na mag-interpreta ng kasulatan, yung kanilang pagbabago ng kautusan, lalo na yung patungkol sa araw ng Sabat. At alam po ninyo, Ang sabi sa Apokalipsis trese, kinse hanggang disisiete ay napakaliwanag, napakahalaga po nito na dapat nating unawain mabuti.
At siya ay pinagkaloobang makapagbigay ng hininga sa larawan ng hayop upang ang larawan ng hayop ay makapangusap at maipapatay naman ang lahat ng hindi sumasamba sa larawan ng hayop. At ang lahat, maliliit at malalaki, mayayaman at mga dukha, mga laya at mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. At nang huwag makabili at makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay ang pangalan ng hayop bilang ng kanyang pangalan.
So, sinasabi po rito na sa huling kapanahunan, ito po ang mangyayari. Na yung pangalawang hayop na binabanggit sa Apokalipsis trese ay gagawa ng isang larawan nung naunang hayop. Magbibigay ng tanda nung naunang hayop. Na anupat ang wala nitong tanda na ito ang wika, hindi makabibili, hindi makakapagpabili. Pagkatatandaan po natin, tayo ay nasanay na sa pagiging in. Ano po gusto natin parati tayong in. At ito ang magiging malaking pagsubok sa atin, pangingilin ng araw ng Sabat o ng pagsuway nito. Sapagkat ito po yung pinakatanda ng hayop. Una ay talagang general na tanda ng hayop, yung paglabag alin man sa kautusan. Subalit sa bandang huli, magpupokus siya doon sa araw ng Sabat, araw ng pangilin. At gagamitin niya yung mga espiritu na sasabihin sila yung kaluluwa ng mga namatay na. Ano po? Para dayain ang sanglibutan. At yung hindi tatanggap nito, hindi makabibili, hindi makapagpapabili. Kaya mga minamahal, kinakailangan nating matutunan na tayo ay magtimpi, tayo ay masiyahan kung anong mayroon tayo. Huwag nang uh, parating gusto natin ay in. Ha? Tandaan po natin ang mahalaga, tayo'y kumakain. Ang importante, tayo'y kumakain at nabubuhay. Sapagkat sa panahong yaon, hindi ka makabibili, hindi ka makapagpapabili. Subalit kung hindi ka madala sa ganitong kaparaanan, ang wika riyan ay magdideklara ng kamatayan. Ano po? So matinding uh, pagsubok po ito. Uh, ihayag, maggagawa ng batas na mapapatayin ang sinuman na hindi tumatanggap sa tanda ng hayop. At ulitin ko po, ang tanda ng hayop ay ang paglabag sa kautusan ng Diyos. Subalit sa huling panahon, ito ay mapupokus doon sa ikaapat na utos. Kaya ang wika ni Ellen G. White ngayon, hindi pa tanda yung Sabat sa bayan ng Diyos. Ito ay magiging tanda kapag ka talagang naando na may pagbabawal na at mayroon ng pamimili.
Doon mo makikita yung tunay na anak ng Diyos. Kasi ang sabi ni Satanas, yan naman si Job, kaya lang sumusunod sa iyo kasi ganito, binabantayan mo. Pero subukan mo alisin lahat sa kanya ang uh, kanyang pag-ari. Hindi ba isusumpa kanya ng mukhaan? At ganun din po ang gagawin ni Satanas sa huling kapanahonan. Kapag ka hindi ka na makapag, makabili, hindi ka na makapagpabili, tingnan natin kung ika'y tatayo. <laughs> Ah, ah, yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Subalit, kagaya ni Job, kinakailangan tayo ay manindigan. Nung si Job ay manindigan, ang sabi ni Satanas sa Panginoon, yan ay tumatayo lang sa iyong panig sapagkat hindi mo uh, hinihipo ang kanyang uh, katawan. Subukan mo. Kaya sa huli, sasabihin ni Satanas, kapag hindi tumanggap, papatayin. Katulad po ni Job. Subalit kagaya ni Job, maging matatag nawa ang ating pananampalataya na sabi niya, bagamat ako'y mamatay, bagamat ako'y lumusong sa ilalim ng lupa, gayon may makikita ko ang mukha ng Panginoon.
Okay po, at ngayon po sa ating pang-apat na katanungan, papaano tayo maaaring magtagumpay sa dakila at huling krisis?
Alright, tingnan po natin sa Zacarias four six, ano ang sinasabi.
Nung magkagayoy siya sumagot at nagsalita sa akin na nagsasabi, ito ang salita ng Panginoon kay Zorobabel na sinasabi, hindi sa pamamagitan ng kalakasan ni ng kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking espiritu, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
So, maliwanag po, sa pamamagitan po ng Espiritu. Hindi po natin maaaring ipagmalaki na sasabihin natin, kahit anong mangyari, hinding hindi ako tatalikod, hinding hindi ko iiwanan ang katotohanan ito. Mga minamahal, kinakailangang magpakumbaba tayo at kilalanin natin na tanging sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu tayo ay magtatagumpay. Kaya parating idalangin natin na ang Banal na Espiritu siya nawang gumabay sa bawat isa sa atin. Tingnan pa natin dyan sa mga Gawa two, labing-siyete at labing-walo.
At mangyari sa mga huling araw, sabi ng Diyos, na ibubuhos ko ang aking espiritu at sa, sa lahat ng laman, at ang inyong mga anak na lalaki at babae mga, mga huhula, at ang inyong mga binata ay makakita ng mga pangitain, at ang inyong mga matatanda ay magsisipanaginip ng mga panaginip. Oo, at sa aking mga lingkod na lalaki at sa aking mga lingkod na babae, sa mga araw na iyon, ibubuhos ko ang aking espiritu at magsisipanghula sila.
Opo, maliwanag po siya sabi, ang pangako ng Diyos, ibubuhos niya ang kanyang banal na Espiritu. So ito po ang ating kailangan, ang banal na Espiritu, hindi ang pakikipagkompromiso. Marami po kasing mga Adventist, ikinokompromise yung kanilang pananampalataya alang-alang sa pagkakaroon ng kaibigan, ha, nagkakaroon ng lakas ng kapit, ha, at uh, para manatili na mayroong hanap buhay o mag, makuha niya yung kanyang nais. Datapwat ang sinasabi ng banal na kasulatan, hindi pagkompromiso, hindi yung pakikisama, kung hindi yung pakikisama ng banal na espiritu. Hindi pakikisama sa barkada, hindi pakikisama sa amo, kundi pakikisama sa banal na espiritu.
At sa atin pong huling tanong sa araw na ito, papaano matatapos ang gawain ng Panginoon?
Yan, titingnan natin, ano ba ang sinasabi ng banal na kasulatan? Papaano matatapos ang gawain ng Panginoon? Uh, Apokalipsis eighteen, uno hanggang four, ano ang sinasabi?
Pagkatapos ng mga bagay na ito, ay nakita ko ang ibang anghel na nananaog mula sa langit na may dakilang kapamahalaan at ang lupa ay naliwanagan ng kanyang kaluwalhatian. At siya sumigaw ng malakas na tinig na nagsasabi, "Naguho, naguho ang dakilang Babylonia at naging tahanan ng mga demonyo at kulungan ng bawat espiritong karumaldumal at kulungan, kulungan ng bawat karumaldumal at kasuklam-suklam ng mga ibon. Sapagkat dahil sa alak ng galit ng kanyang pakikiapid, ay nangaguho ang lahat ng mga bansa at ang mga hari sa lupa ay nangakiapid sa kanya at ang mga mangangalakal sa lupa ay nagsiyaman dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalayawan. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, magsilabas kayo sa kanya bayan ko upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap sa kanyang mga salot.
So maliwanag po na mayroon ipinakita kay Juan na anghel. Ano po? At yung anghel po, ang ibig sabihin ng anghel ay mensahero. So, kinakailangan daw po yung mensahero ng Diyos at tayo yung mensahero ng Diyos na kanyang itinalaga na magdadala ng ebanghelyo. Ang wika, kinakailangan sumigaw tayo ng malakas na tinig. Alam po ninyo mga minamahal, ang nagpapalakas sa tinig ay yung ating buhay. Kung nakikita sa ating buhay, yung ating ipinangangaral. Ako'y uh, nakarinig na ng komentaryo na sabi, napakalakas ika ng aksyon mo na hindi ko marinig ang sinasabi mo. Yung ating pong gawa, ito ang nagpapalakas sa tinig. Ito ang sumusuporta sa ating sinasabi na anupat ito'y naririnig, ito'y nauunawa. Datapot kapag ka hindi makita sa ating buhay, bagamat malakas na kanilang naririnig, hindi nila maunawa sapagkat hindi nakikita sa ating buhay. So, ibig sabihin mo, minamahal, sa huling kapanahonan, kinakailangan, hindi lang sa huli, kundi maging ngayong kapanahonan, kinakailangan na kung tayo'y mangangaral, isakabuhayan natin yung ating ipinangangaral. Walk the talk. Sapagkat kagaya po ng aking parating binabanggit, hindi mahalaga sa Diyos kung ano ang ating ginagawa, kung hindi ano ang ating ginagawa. So, ano po ang sabi?
Huhukuman sila ayon sa kanilang mga gawa, hindi ayon sa kanilang ngawa. Ha, tatandaan po natin yan. So, makita nawa sa ating buhay. Idalangin po natin sa pamagitan ng Banal na Espiritu na yung kanyang kautusan masulat sa ating puso, sa ating isipan, na ito talaga ang ating maging isinasa kabuhayan.
At dito po nagtatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang summary ng ating mga pinag-aralan ngayon. Number one, ang personal na pagkaunawa ng salita ng Diyos ang tanging sandata laban sa malaking tunggalian. Ang banal na Espiritu ang naglalagda ng kautusan ng Diyos sa ating puso habang ating tinutupad ito. Pangtatlo, kailangan masanay na tayo sa pagpipigil, pagpapahinuhod, lalo't higit sa pagsunod sa Diyos kung ibig nating hindi tayo mapilitang tumanggap ng tanda ng hayop sa huli. Pang-apat, hayaan natin ang banal na Espiritu ang gumawa para sa ating tagumpay sa halip na pakikipagsang-ayon, pagkompromiso. Panglima, napakahalaga na isakabuhayan ng ating aral upang ito ay maging maliwanag, malakas na tinig na maririnig ng lahat.
So, sana po ay nakinabang muli tayo sa ating pag-aaral na ito. Pagpalain tayo ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, maraming maraming salamat po sa iyong dakilang pag-ibig, sa iyong paghahayag ng katotohanan upang kami huwag malinlang, madaya ng kaaway. O Ama Banal, amin pong pakiusap ang iyong pong banal na Espiritu ang siyang tumahang kasama namin at uh, isulat ang iyong kautusan sa aming mga puso, sa aming isipan, na ito'y aming sundan ng buong kagalakan at ng buong katatagan no matter what, Panginoon. Upang kung magkagayon, ang aming tinig ay maging malakas na tinig at marami ang aming matawagan alang-alang sa kaligtasan. Ipagpatawad po nawa lahat ng pagkukulang at pagkakasala. Ito po ang aming pakiusap sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, ang pagpapala ng Diyos, kamtan nating sama-sama hanggang sa huling leksyon natin sa quarter na ito. Magsama-sama po tayo. God bless po.